Sa isang lugar sa lungsod ng Moscow ay nagde-date sina Oleg na isang sundalo at si Alyona, isang magandang babae na ngayon niya lang nakilala. At habang nag-uusap sila, ipinaliwanag ni Oleg na mayroon lang siyang dalawang linggong bakasyon. Naging masaya naman ang date nila at magdamag silang nagkasama. Samantala sa Paris, isang eroplano ang pababa na sana para lumapag nang biglang mawala ang lahat ng ilaw at mawala ng malay ang lahat ng sakay nito. Mabilis na wala ng kuryente ang buong mundo maliban sa isang maliit na bahagi ng silangang Europa na nanatiling may liwanag. Napansin nina Oleg at Alyona na ang mga drone sa paligid ng Moscow ay huminto sa ere, kaya't nagtungo sila sa lobby ng hotel upang malaman ang nangyayari, kung saan lahat ng tao sa gusali ay nagtipon-tipon upang makinig sa balita. Ipinaliwanag ng tagapagbalita na hindi daw natural ang sakunang ito. Sa simula, inakala nilang isa tong teroristang pag-atake, ngunit nadiskubre nilang nawala na rin sila ng koneksyon sa iba pang bahagi ng mundo. Isang grupo ng mga sundalong pinamumunuan ni Mayor Dolmatov ang ipinadala sa isang recon mission papuntang Kirov, isa sa mga lungsod na nabalot ng kadiliman. Sumama si Olga, isang mamamahayag, upang idokumento ang anumang ebidensya na matatagpuan nila. Nagpadala na ng mga drone ang pamahalaan sa lugar, ngunit wala ni isa sa mga ito ang nakabalik. Pagdating sa lugar ay agad silang bumaba sa helicopter upang mag-imbestiga sa lungsod. Pumasok sila sa isang tindahan at gumamit ng mga espesyal na ilaw na slime upang mas makita ang paligid. Dito nila nadiskubre na lahat ng mamamayan ay patay na. Pati na rin ang mga isda sa aquarium ay di nakaligtas. Naguguluhan sila kung paano namatay ang lahat dahil wala namang palatandaan ng anumang atake. Para bang nangyari ito ng biglaan. Nagsimula silang mag-imbestiga sa mga apartment at natuklasan nilang maayos pa rin ang lahat ng gamit na tila walang nangyari. Lumalabas na parang biglang naglaho ang mga tao. Bigla na lang, inatake ng isang misteryosong nilalang ang isa sa mga sundalo. Agad namang tumulong ang iba, ngunit nang makita sila ng nilalang, kinuha nito ang baril ng sundalo at tumakas palabas ng bintana. Nagpaputok ang grupo, ngunit tila hindi tinatabla ng bala ang nilalang. Dinala nila ang sugatang sundalo pabalik sa eroplano at tinanong kung nakita niya ang mukha ng umatake, ngunit masyadong madilim at magulo kaya wala siyang natandaan. Pagkalipas ng isang buwan, mahigit isandaang milyong Ruso na ang itinuturing na patay at hinihikayat ng gobyerno ang natitirang populasyon na manatiling kalmado. Ngunit nagsisimula ng magsama-sama ang mga relihiyosong grupo dahil sa paniniwalang malapit na ang katapusan ng mundo. Samantala, isa si Yura sa mga sibilyang nakatanggap ng liham na nag-uutos sa kanyang sumali sa militar. Kasama niya sa bahay ang kanyang inang may Alzheimer at masakit para sa kanya na iwanan to. Ngunit sumali pa rin siya sa hukbo. Habang papunta siya sa kampo, napansin niyang parang post-apocalyptic na ang mundo sa loob lamang ng isang buwan. Naitalaga si Yura sa grupo ni Oleg at ipinaliwanag ni Dolmatov at Colonel Marina ang kasalukuyang sitwasyon. Ang lahat ng lungsod na nasa dilim ay itinuturing na naka-quarantine at ang natitirang may kuryente ay nasa Moscow, bahagi ng Belarus, Ukraine, at Finland. Tinatawag itong Circle of Life. May dalawang misyon ng bagong mga team, maghanap ng ebidensya upang mapag-aralan ng mga scientist ang sanhi ng pangyayari at pumasok sa quarantine zone para kumuha ng resources dahil paubos na ang supply sa Moscow. Pero kailangan nilang mag-ingat dahil karamihan ng naunang mga team ay hindi na nakabalik kahit pa may mga tangke sila. Habang naghahanda ang lahat, dumating pa ang mga boluntaryo at nagulat si Oleg nang makita si Alyona sa kanila. Pero biglang may alarma, may paparating na atake, may dumarating na malalaking nilalang.
Kaya pumwesto ang mga sundalo sa hangganan ng kampo at quarantine zone. Biglang nawala ng kuryente ang base kaya nagpaputok ng flare si Dolmatov. At nang makita na ang mga kalaban ay agad silang nagpaputok. May ilang nilalang na nakarating sa loob ng base at umatake sa sino mang madaanan kaya nawala ng malay si Oleg. Kinaumagahan, nagising si Oleg sa ilalim ng patay na nilalang. Tinulungan siya ni Yura upang alisin yung nakadagan na nilalang sa kanya at nakita niyang higanteng oso pala yung mga umatake. Marami pang patay na oso sa paligid. At di nila maintindihan kung bakit sila naging agresibo. Nandoon din si Olga na nagdodokumento ng lahat para sa balita. Dinala si Oleg sa infirmary at nalaman niyang si Alyona ay isa palang doktor. Inalagaan niya ang mga sugat ni Oleg at nang masaktan siya ay hinalikan siya ni Alyona upang pagaangin ng pakiramdam. Samantala, pinag-uusapan nina Marina at Dolmatov ang tungkol sa mga sensor, mga taong umano'y nagkaroon ng kapangyarihan matapos ang blackout. Nakatatanggap ng data ang mga utak nila na tulad kung paano nakatatanggap ng signal ang mga radyo. Ngunit di pa nila naiintindihan ang mga impormasyong ito. Ang pinakamalakas sa kanila ay si Sasha na nasa isang military hospital. Simula ng blackout, lagi siyang nananaginip tungkol sa isang misteryosong kalbong lalaki. Noon din ay dumalaw sa kanya si Shenia na sinabing isinugo siya ni Id. Pinaliwanag niya na ang unang wave ay sumira sa lahat ng electronics. Ang ikalawa ay self-destruction ng biological organism. At ang ikatlong wave ay aatakihin sila ng lahat ng natitirang buhay sa quarantine zone. Milyon ng mga ito at wala na sa sarili nila pero may oras pa upang pigilan ito. Pero tumanggi si Sasha at tumawag ng security. Pero di nakikita ng mga sundalo si Shenia at inakala nilang guni-guni lang ito ni Sasha. Habang naghahanda ang mga sundalo para sa misyon, sumama si Yura kay Olga na nag-i-interview sa kanya. Pagdating nila sa quarantine zone, nakita nilang sirang-sira na ang mga tangke at may malaking bitak sa mga gusali, senyales na nagsimula na ang ikatlong wave. Nagdulot to ng takot sa natitirang populasyon. Nagkaroon ng kaguluhan at tumaas ang krimen. Nangako ang gobyerno na gumagawa sila ng paraan, ngunit iniisip ng mga tao na may itinatago sila. Nahati sa iba't ibang grupo ang mga sundalo. Sina Yura at Olga ay napabilang sa Group seven at habang tumatawid sa gubat ay nagkakadevelopan na sila. Nang gumaling na si Oleg, sumama siya sa Team four na naka-assign sa isang maliit na bayan. Pero habang iniinspeksyon ng isang storage room, nadaganan ng mga bumagsak na bakal ang isa sa mga sundalo at nasugatan ang binti nito. Kaya nagdesisyon ng grupo na magpahinga muna sa isang bahay habang hinihintay ang doktor. Kinabukasan, dumating si Alyona at sinabi niyang kailangan ibalik sa Moscow ang sugatang sundalo kung ayaw nitong maputulan ng paa. Habang ang Group seven ay nagpalipas ng gabi sa isang apartment. Pero habang kumakain ng agahan, may napansing kakaiba si Yura sa tindahan sa tapat. Tiningnan niya ang footage ni Olga kung saan sarado ang pintuan ng tindahan nang dumating sila. Pumasok si Yura at ilang sundalo sa tindahan at nakahanap sila ng ebidensyang may ibang tao doon. Kaya naglagay sila ng mga patibong at bumalik sa apartment upang maghintay. At gumana nga to pagsapit ng gabi.
Pero bago nila to puntahan, sinabihan ni Yura si Olga na manatili at tinuruan niya tong gumamit ng flare kung kailangan ng tulong. Pero sumunod pa rin si Olga sa kanila upang i-record ang mga mangyayari. Sa loob ng tindahan, nahuli nila ang isang binatilyong nasugatan ng patibong. Dinala nila to pabalik sa apartment at sinubukang gamutin, ngunit nang mahimasmasan to ay bigla tong nang-agaw ng kutsilyo at tinapos yung isang sundalo. Kaya agad tong pinagbabaril nung iba. Samantala, umakyat si Sasha sa bubong ng ospital para magpahangin nang bigla siyang lapitan ni Id, ang nilalang na binanggit ni Shenia. Si Shenia ay may kakayahang pumasok sa isipan niya pero si Id ay totoong nandito. Upang kumbinsihin si Sasha, ipinakita ni Id ang kanyang tunay na anyo. Hindi siya tao. Dumating si Marina kasama ang mga sundalong nakatutok ang baril kay Id. Ngunit bigla, ay si Marina ang tinutukan nila. Ipinaliwanag ni Id na ginamit niya ang kanyang mental power upang magpalit sila ng anyo sa paningin ng mga sundalo. Binalaan niya si Marina na paparating na ang milyon-milyong nilalang na tulad niya upang wakasan ang sangkatauhan. Nang tanungin ni Marina kung ano siya, ay sinabi ni Id na kung sa pananaw ng tao, ay isa siyang Diyos. Sinama ni Marina si Id para interogahin pa ng mas maigi. Ipinahayag ni Id na dapat sana'y gagawin ang proseso ng irradiation kapag ang buwan ay nasa ibabaw ng karagatan, ngunit nagkamali siya. Sa halip ay natakpan ng buwan ang bahaging ito ng Europa, kaya't ito lang ang nakaligtas. Ito ang dahilan kung bakit may Circle of Life at kung bakit ang mga nasa quarantine zone ay naging mga mindless drone. Ikinwento rin ni Id na may Wave Zero libo-libong taon na ang nakalipas. Ang Wave Zero ay ang mismong human race, isang bioweapon na ginawa ng kanilang lahi upang puksain ang mga dating naninirahan sa Earth, yung nagtayo ng mga pyramid at mga syudad sa ilalim ng tubig. Ang mga tao ay perpektong sandata, mapanira, mananakop, at halos kamukha ng lahi ni Id, maliban na lang sa nawala ang ating psychic powers. Dahil sa di sinasadyang radiation, unti-unting nakakakuha ng psychic abilities ang ilang tao gaya ni Sasha. Darating na raw kinabukasan ng hukbo ng kanilang planeta, ngunit nasa Earth na si Ra, ang kapatid ni Id. Ayaw ni Id sa paraan ni Ra at nais niya tong pigilan. Ngunit tanging si Sasha lang ang may ideya kung nasaan si Ra dahil sa kanyang panaginip. Samantala, bigla namang inatake ang lahat ng team ng mga mind-controlled na tao. Nakipagputukan ng mga sundalo at pilit na dumidepensa, pero napakarami ng kalaban at halos maubos ang mga team. Nauubusan na rin sila ng bala. Nang sumabog ang apartment na tinutuluyan nila, pinaputok ni Yura yung flare kay Olga. Pero marami ring grupo ang kasabay na humihingi ng tulong at kulang na ang resources ng base. Nagdesisyon ang natitirang miyembro ng Group seven na magtago sa rooftop ng gusali para hindi maabot ng mga kalaban. Naputol naman ang pag-uusap nina Marina at Id nang matanggap ang ulat tungkol sa mga pag-atake. At ani Id ay nasasayang ang oras nila. Kaya sama-sama sina Marina, Shenia, Sasha, at Id na lumipad pabalik sa base. Dito ay binanggit ni Id na immortal siya hanggat walang papatay sa kanya. Pagdating sa base, tinanggal ni Id ang ulirat ni Sasha. Nakita ni Sasha sa kanyang isipan ang lokasyon ni Ra na nasa itaas ng isang skyscraper sa Kirov at nagawa niya tong e-drawing sa papel. Pero tila nakita siya nito kaya agad siyang nagising.
Gusto ni Id na agad itong salakayin, ngunit nang makita ni Dolmatov ang tunay na anyo ni Id ay nag-alinlangan siyang pagkatiwalaan ito. Pero, biglang may ulat na inaatake na rin ng Moscow, kaya't napilitang sumang-ayon si Dolmatov. Sa Group seven naman, nagdesisyon silang bumaba ng gusali upang hanapin ang mga team na hindi nagpadala ng flare. Habang naglalakad sila sa lansangan, may ilang sibilyan silang tinapos nang di man lang kinakausap. Tutol si Olga dahil mukha namang matino ang mga ito, ngunit pinaalala ni Yura na gayon din ang binatilyo. Maayos sa una, pero mapanganib pala. At di nga sila nagkamali dahil muling umatake ang ilan pang sibilyan. Napatay ang lahat ng sundalo maliban kay Yura na nakipaglaban pero nasugatan. Tumakas sila at nagtago sa isang garahe pero sugatan si Yura. Nakahanap naman sila ng sasakyan upang makatakas. Samantala sa base, inamin ni Sasha na natatakot siyang sumama dahil tiyak niyang nakita siya ni Ra sa kanyang panaginip, kaya pinaiwan siya ni Id. Pero nang umalis ang grupo nila, ay napansin ni Marina na nawawala si Sasha, kaya't pinatigil niya yung sasakyan. Gusto niyang balikan si Sasha sa base pero sa sandaling iyon, inulan ng mga rocket ang base at sumabog ito. Tinutukan ni Marina ng baril si Id dahil alam niyang alam ni Id ang mangyayari. Umamin si Id na alam nga niya, pero kung sumama daw si Sasha, patay na silang lahat ngayon dahil na-trace na pala siya ni Ra. Kinabukasan, muling nagtagpo ang grupo ni na Oleg at Yura. Kaunti na lang ang natitirang kasamahan nila at naubusan na rin sila ng bala. Sa kabutihang palad, dumating ang team ni Dolmatov at inanyayahan silang sumama sa huling misyon, ang tapusin si Ra. Pagkalipas ng ilang oras, dumating ang grupo sa Kirov. Nakaharang ang mga taong wala sa sarili sa kalsada at may ilang tumatalon mula sa taas na may dalang bomba. Pero nagpatuloy pa rin sila sa pagsugod habang dinudurog ang mga kalaban na humaharang. Pagdating nila sa skyscraper, sinamahan ni Id si Yura at ilang sundalo papunta sa rooftop habang ang iba'y nanatili sa ibaba para sa depensa. Marami ang mga kalaban at di nila alam kung makakatagal sila. Pero nagawa namang makaakyat ni Yura kung saan natagpuan nila si Ra sa rooftop. Agad umatake si Yura, ngunit tinapon lang siya ni Ra at halos mahulog siya sa gilid ng gusali. Inatake naman ni Id si Ra at patas lang sila. Nang makabalik si Yura at may sumabog na malakas na distract si Ra, kaya nagkaroon ng pagkakataon si Id na kunin ang isang device mula sa loob ng katawan ni Ra. Agad namang nagpasok si Yura ng granada sa butas na naiwan at tuluyang natapos si Ra. Tapos ay ginamit na ni Id ang kapangyarihan niya upang palayain ang lahat ng taong nawala sa sarili. Tapos, sabi ni Id, tatapusin naman daw nila ang mga alien na parating sakay ng spaceship dahil ginawa ang tao upang pumatay. Pero tumutol sina Alyona at Marina sa paggamit ni Id sa mga tao bilang mga sundalo. Nang sabihin ni Id na siya ang Diyos na karapat-dapat sa tao, ay sinaksak siya ni Shenia, ngunit ginamit ni Id ang kapangyarihan niya kaya si Marina ang nasaksak ni Shenia. Inatake rin ni Oleg si Id, pero pinigilan siya ni Yura dahil si Id na lang daw ang pag-asa nila laban sa paparating na mga alien. Naglaban si Yura at Oleg at nang makita ni Olga na matatalo na si Oleg ay binaril niya si Yura para mapatigil to. Muling tinangkang tapusin ni Shenia si Id pero napigilan siya nito. Binaril rin to ni Oleg pero dito tinablan ng bala. Ginamit ni Id ang kapangyarihan niya upang makita ni Oleg ang lahat bilang ama niya kaya nahirapan siyang magdesisyon. Ngunit dahil sensor si Shenia, nalaman niya ang totoong Id at tinulak niya to upang mahulog sa gusali kasama siya. Sa sandaling iyon, lumapag ang isang higanteng spaceship sa ibabaw ng mga gusali. Kinuha ni Oleg ang device na kinuha ni Id kay Ra at umalis kasama sina Alyona at Olga. Kumuha sila ng mga armas at pumasok sa spaceship.
Bumukas ang pinto nito dahil inaasahan nito si Ra. Sa loob, nakita nila ang daan-daang alien na natutulog sa mga pods. Pinindot ni Oleg ang device at nagsimulang pumasok ang oxygen sa mga pods. Maliwanag na si Ra ang dapat gigising sa kanila. Nakaset din ang timer ng pods na nagpapatunay na malapit nang gumising ang mga alien. Sinubukan nilang barilin ang mga ito pero kulang ang bala at oras para ubusin sila. Napansin ni Olga ang mga tubo sa sahig na nagdadala ng oxygen at nang sinira nila ang mga to ay namamatay ang mga alien. Kaya sinimulan nilang wasakin ang lahat ng tubo upang tapusin ang lahat ng alien. Pero bago masira ni Alyona ang huling tubo, napatigil siya dahil napansin niyang ang mga natitirang pods ay mga batang alien. Maya-maya pa, isa-isang bumangon ang mga bata mula sa pods. Nang makita to ni Oleg, ibinaba niya ang kanyang baril dahil di niya kayang saktan ang mga inosente. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-turn on mo ang notification bell para sa iba pang movie recap na tulad nito. Maraming salamat sa panonood.